Ibilo ito.
Ket adda tayo mag-jeep. Are you joking me?
Adda tayo jeep.
Itoy tayo ngarudin, haan tayo mapan. Oh, tayo.
What's up, mga ka-case? Welcome po sa ating outing vlog part 2. So ito pa rin, mga ka-case, sunod-sunod pa rin ako sa kanila kung saan kami pupunta. Hindi ko pa rin alam, pero narinig ko sa sasakyan kanina na nag-uusap sila na pupunta daw sila sa Ferrari World. Excited na excited at tuwang-tuwa tong mga kasama ko. Akala mo naman kung die hard fan sila ng Ferrari, mga ka-case. Ipangmayaman talaga yung Ferrari. Pero since walang kaplano-plano itong outing namin kung saan kami pupunta, kaya naghanap sila ng pinakamalapit doon sa kinainan namin. So ito yung lumabas sa Ferrari World. So why not coconut na bisitahin ang Ferrari na sikat na sikat na brand ng sasakyan. Para naman makita namin ang sikat na sikat na kinagigiliwan ng mga mayayaman, di ba?
Sana all.
So ito na guys, pumunta lang kami dito para mag-picture-picture, mag-video-video, at para lang magmumukha kaming parang mayaman na may pambili ng Ferrari na sasakyan.
Edi wow, sana all.
So yun lang naman talaga kasi wala naman talaga kaming budget na pumunta sa loob kasi kailangan ng entrance fee. So dito lang kami sa labas, mag-picture-picture at mag-video-video. Yun lang naman, mga ka-case. Kasla nga naiyaw-awan dagitoy ditoy Ferrari. <laughs> Ah! Nalpasen? <laughs> So ito na nga mga ka-case, tapos na ang aming pampalipas ng oras dito sa Ferrari. At mukhang nag-enjoy naman tong mga kasama ko. Pero ako parang inantok sa kakalakad, kakalibot dito sa Ferrari World. Anyway mga ka-case, abangan nyo po ang susunod nating i-upload dito sa YouTube, ang Sports Challenge. At kung nanonood ka pa rin hanggang ngayon, maraming maraming salamat sa inyo. Please consider to subscribe this channel, hit that notification bell, comment and share this video para naman lalo ka akong ma-inspire at mag-improve na gumawa pa ng mga vlogs. Hanggang sa muli mga ka-case, maraming maraming salamat. God bless. Bye-bye. Before we end this video, gusto ko munang i-shout out ang ating mga recent subscribers na sina Kate Extreme Vlogging ng Dubai, UAE. Shout out po sa iyo. Shout out din po kay Igorota Capture. Shout out kay Beast. At shout out din kay Mamang TV. Shout out din kay Pinoy Tech Views. Kay Yel Backing, shout out sa iyo. Shout out kay LG Gags. Kay Kumajis Corner, shout out. Kay Lintas Video, shout out. At kay OFW Homesick TV, shout out sa inyo.